Isa pong magandang magandang tanghali muli sa inyong lahat, mga kaibigan, mula Luzon, Visayas, Mindanao. Nais ko po kayong kumustahin. Kumusta po kayo? Dito po sa amin ay umuulan, umaambon, umiinit, umaambon, umuulan. Yan po ang <clears throat> panahon po dito sa amin. At ako man po ay kapag ganyan na po ang panahon na kumukulog, kumikidlat kahit tanghaling tapat ay hindi na po ako lumalabas ng bahay. Dito na lang po ako naka-standby sa aming munting terrace dito sa aming kubo. At ako po'y nag-iisip-isip. Alam niyo, mga kaibigan, no? Habang pinapanood ko po ang mala martial law na design ng kaguluhan sa KOJC ba? Sa Kingdom of Jesus Christ dyan sa Davao City. Naalala ko din yung aking anak doon dahil <clears throat> ang aking anak ay doon po yan nakatira sa barangay Calinan. Yan. At doon po mismo sa area na yan, mga wala pang 30 minutes mula sa tirahan ng aming anak ang KOJC. So doon po mismo sa area nila ay naglipa na po dyan ang mga kapulisan. Meron pong mga checkpoint na nangyayari po dyan. At bilang isang ina, ako po ay nag-aalala din kasi nakikita ko po sa nangyayari po sa KOJC ay talaga pong wala na pong demokrasya, wala nang batas na pinapatupad, yung tamang batas, kundi parang mga mali na na patakaran po ang nangyayari, lalo na ngayon na nag-announce na po yung general na hindi na po makapasok sa loob ng KOJC o sa loob ng compound kapag wala pong permit. Nakakaawa po yung mga nakatira doon kasi once na lumabas sila, siyempre, kailangan nilang bumili rin ng pagkain nila, pero hindi na po sila pinapapasok ng mga pulis. Nakakaawa po, no, mga kaibigan, at minsan parang nakakagalit din ang puso na <clears throat> yung mismong mga residente doon sa loob ay pinagbabawalan na at yung kanilang karapatan ay kinuha na ng mga pulis.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyang history. Kasi peaceful naman ang loob ng KOJC. At kahit anong gawin ng mga pulis doon na galugad sa loob ay wala talaga doon ang kanilang subject na hinahanap, yung leader ng KOJC na si Pastor Quiboloy. <clears throat> Bilang Pilipino, mga kaibigan, nakakaramdam din po tayo minsan ng galit ng ating puso. Bakit ganito na ang nangyayari sa ating bansa? Kasi naiisip ko din kung pwedeng gawin doon sa isang sekta, ay pwede rin nilang gawin sa iba pang religious group o sa mga ibang sekta din. Ano po. Nakakalungkot pong isipin sa ating panahon ngayon na nangyayari po ang ganito. Kaya lang, kapag tayo naman po ay open sa salita ng Diyos, talaga pong mangyayari ang mga bagay na ito dahil nga po nakasaad na po yan sa Biblia ang mga mangyayari bago po dumating ang ating Panginoon. <coughs> At bilang tao naman na narito pa po tayo sa mundo, kapag nakikita po natin ang nangyayari, ano po, yung mga panggigipit, may nakita po ako doon, yung isang matandang babae sa loob ng KOJC, isa po siyang leader din doon, na matandang babae ay inisprayhan ng bagitong pulis ng pepper spray ba yun? Na kumbaga eh, talagang ginagawa nila kahit may mga nakatutok na kamera ay talagang wala po silang takot na gawin yung bagay na hindi na po tama. At parang hindi ko na po nakikita yung demokrasya sa ating bansa kapag ganun. Alam niyo mga kaibigan, no, nakakapagtaka din naman na ganun na ang nangyayari sa mga kababayan natin doon. Ay wala man lang sumusuway o kahit man lang boses ng ating Pangulo, ng ating presidente na, uy, labag na yung ginagawa ninyo dyan, kung hindi nyo naman makita si Pastor Quiboloy, ay umalis na kayo dyan kasi nabubulabog na, may namatay na sa takot, kaya umalis na kayo dyan. Pero wala pong ganong utos, kumbaga eh, parang bulag bingi ang ating leader sa panahong ito sa nangyayari. At Alam din po natin na lahat po ay nakikita ng Panginoon yan. At naalala ko po yung ating binabasa na talagang ang Diyos po ay nagagalit din, hindi lang galit, puot ang inabot ng mga tao sa unang Biblia o sa unang aklat sa Old Testament. Puot at galit ang naranasan nila mula sa ating Diyos. At sabi ko nga kahapon, mahirap humusga sa mga taong yan na miyembro ng KOJC dahil ang tanging makakapaghusga lamang sa kanila ay ang Diyos. Ang Diyos lamang po ang nakakakilala sa kanila, nakakaalam ng kanilang puso. At tayo pong mga tao ay wala po tayong karapatang humusga kung ano man po yung uri ng kanilang pananampalataya sa Diyos, kung ano po yung way nila, kung paano sila lumapit sa Diyos, dahil ang lahat po ng bagay na nangyayari dito sa ibabaw ng lupa ay ang Diyos din naman po ang may kapahintulutan. Ako naman po bilang isang Pilipino lang, bilang isang tao, bilang isang mamamayan ng ating bansa, ang ating bansang Pilipinas, siyempre, ang sakit ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Ako po bilang isang Pilipino na nagmamahal sa Diyos at sa bayan, nagmamahal sa aking kapwa Pilipino, kapag nakikita ko po na may nasasaktan at hindi na nabibigyan ng tamang hustisya, ay masakit po yun para sa akin. Nasasaktan po ako. Sabi ko nga po sa aking anak kahapon, naku, kung ako lang nandyan sa Davao, siguro isa rin ako dyan sa sasama kahit hindi ako miyembro ng KOJC para lang paliwanagan ang mga pulis o bahagi na na lang kaya ng salita ng Diyos ang mga pulis para maliwanagan ang kanilang mga isipan na hindi nila kailangang sundin yung mga leader nila kahit mali na ang pinapagawa sa kanila. Alam niyo mga kaibigan, no? Talagang sabi ko nga sa anak ko kahapon, sayang kasi hindi ako nakarating dyan sa Davao na yun talaga ang una naming plano noon na doon kami sa Davao mag-for good. Pero hindi rin po pinahintulutan ng Panginoon. Kaya every time po na Nabubuksan ko po ang YouTube at nakikita ko po yung mga pagmamaltrato. Grabe po na pagmamalabis ng kapangyarihan ng mga pulis. Mga bagito pa ng mga pulis. Kumbaga nagsisimula pa lang sa perwisyo ay sa serbisyo ay nakakagawa na ng sobrang mali. How much more kung sila pa ay magkaroon ng ranggo, talagang gagawin nila kung anong gusto nila. Kahit ito man ay labag sa batas na kanilang pinapatupad bilang mga alagad ng batas. Kaya masakit po para sa ating mga damdamin bilang mga Pilipino kapag meron po tayong nakikita na mga naaapi na ating mga kapwa Pilipino. Unang-una, kanila pong residente yun, tirahan po nila. Sila po ang nagtulong-tulong, sama-sama ang mga miyembro ng KOJC para pagandahin ang lugar na iyon, na ang lugar na iyon ay doon sila titira, payapa na sumasamba sa Diyos. Merong mga kabataan doon na nag-aaral, may mga matatanda doon na mga misyonaryo na mga matatanda na. At halo-halo po ang sitwasyon ng buhay doon. Tapos bigla pong bubulabugin ng mga alagad ng batas ng mga kapulisan. Niisip ko din, bakit kaya hindi man umiimik yung mga ibang pamunuan ng sandatahang lakas ng Pilipinas, gaya po ng Armed Forces of the Philippines, yung mga taga-NBI, yung mga CIDG, lahat po ng ating mga sandatahang lakas. Bakit po kaya wala mang namamagitan, walang umiimik? Para bang pinababayaan lang nila na may mangyari sa mga tao doon. Minsan tuloy naiisip ko na wala na bang halaga sa kanila ang buhay ng mga tao, ng ating mga kababayan doon sa KOJC o sa Davao. Sino ang mamamagitan sa pangyayaring ito? Dahil mismo ang mga alagad ng batas ang gumagawa doon ng hindi tamang proseso. Kasi alam niyo mga kaibigan, no, kahit papaano naman ay meron tayong konting alam sa batas. Di po ba kapag warrant of arrest, ibig sabihin Nakakatiyak sila na yung subject o yung aarestuhin nila ay nandoon talaga sa lugar na yon. Ngunit ang kanilang hawak lang ay warrant of arrest at wala pong search warrant. Pero kahit walang search warrant o kahit illegal pa yung kanilang ginawa na pagpasok doon, dahil may kanya-kanya din sila mga dokumento, may hawak din dokumento ang abogado ng KOJC, may hawak din na dokumento yung general. So pumasok sila, whether you like it or not, sabi ng general, ay papasok sila at ang kanilang ginawa ay wala namang hinuli kundi hinalughog lahat ng mga building doon ang hanggang sa nandoon na po sa loob ang karamihan ng mga pulis at hindi na lumalabas. At para bang feeling ko lang, kung nagkakamali man ang aking pananaw sa bagay na ito, parang gusto nilang kubkubin ang buong area ng KOJC. Napakaganda kasi mga kaibigan ang loob ng Kingdom of Jesus Christ. Napakaganda talaga. Parang paraiso. Sobrang malinis. Ang gaganda ng mga bulaklak sa loob. Kumbaga ay organized, disiplinado ang mga tao na nakatira doon sa loob. Sobrang maganda talaga. Kumbaga ay pwedeng gawing tourist spot o pwedeng gawing kampo ng gobyerno. Pero sabi ko nga, yun ay private property at yun ay simbahan o pinagdadausan ng gawain ng Panginoon doon. Kaya wala na po akong masabi kung ano man ang pag-angkin ni Pastor Quiboloy sa kanyang sarili dahil ang Diyos na ang bahala sa kanya. Diyos na ang bahalang magbigay ng disiplina sa kanya. Ang concern ko lang po dito ay yung effort ng mga tao para mabuo yung Kingdom of Jesus Christ <clears throat> area, yung 30 hectares na talagang pinaganda, malinis. At yung concern ko dito, yung kapayapaan at katahimikan ng mga tao na nandoon sa loob na patuloy na gumagawa ng kaayusan. At hindi naman sila problema ng gobyerno. Kaya yun mga kaibigan, sabi nga ng anak ko at ng mister ko nung panahon na nandoon pa rin yung mister ko sa Calinan, talagang kapag oras ng butuhan, kapag oras ng birthday ni Pastor Quiboloy, Lahat ng politiko ay nandoon sa kingdom na yan para hingin ang suporta ni Pastor Quiboloy kasi meron siyang miyembrong 8 million. So, sa akin ding napanood na sinasabi ni Quiboloy na sinuportahan din niya, all out support siya sa candidacy ng ating Pangulo na nakaupo ngayon. At yun nga ang nangyari. After po ng suporta, ay yan na po ang nangyari. At kung ano man po ang iba pang mga dahilan kung bakit nagkakaganyan ngayon, ay dadaan po yan sa tamang proseso. Ang concern ko lang talaga dito, mga kaibigan, nasasaktan din ang aking puso doon sa parang tinanggalan ng karapatan ang mga tao na dating nakatira sa loob ng KOJC. At sa mga sandalingang ito, yung latest ko na napanood, yung mga lumabas na miyembro ng KOJC, lumabas doon sa area na yon, ay hindi na pwedeng pumasok hanggat wala po silang permit. Iyan tanong, bakit sila kukuha ng permit? Itaga doon nga sila, kanila nga iyon. At sino naman ang magbibigay ng permit sa kanila? O di po ba, ibig sabihin, kinukubkob na ng mga militar, ng kapulisan ang lugar na yon at walang ibang magbibigay ng permit sa kanila kundi yung general o yung pinuno ng mga kapulisan na nagdala doon ng mga pulis na almost 3,000 ba o 2,000. Ang dami nila. Ang nakakatakot lang dyan, mga kaibigan, ang nakakatakot isipin dyan, baka magrebelde ang mga tao, di po ba? Na kapag niyurakan mo na yung karapatan, yung damdamin, yung pagkatao ng isang tao at naburyong ang isipan ng mga ito, eh kung 8 million yan, eh kahit man hindi dumalo o makiisa, makipagtanggol yung buong 8 million, sabi na lang natin yung 1 milyon na lang, o di po ba kagulo? Kagulo po yan. Talagang marami pong buhay yan ang mawawala pag nagkataon na nagrebelde itong mga puso at damdamin, isipan ng mga taong ito na tinanggalan ng karapatan sa kanilang sariling tahanan. Kaya nakakatakot, mga kaibigan, no, isipin na parang Martial law ang nangyayari ngayon sa loob ng KOJC. At tahimik lang ang mga Dabawenyo. Wala naman tayo nakikita doon na mga hindi miyembro ng KOJC ay pupunta para makigulo o para makipaglaban o idepensa ang kanilang mga kapwa Dabawenyo. Yung mayor ng Davao ay hindi rin naman natin nakita na pumunta doon dahil nga kontrolado din. Marami ding usapin against sa mayor, sa kanyang tatay, sa kanyang ate, sa vice president. Kumbaga, ang gulo-gulo isipin. Pero ako lang talaga, ang nais ko lang talaga ay sana mahinto na yung pang-aapi na nangyayari ngayon sa loob ng KOJC. Nakakaawa kasi, mga kaibigan, yung ating mga kababayan doon. At gaya nga ng aking sinabi kahapon sa aking vlog, nawa ay patuloy nating ipanalangin ang ating mga kababayan, higit sa lahat ang ating bansa, ang ating Pangulo, na nawa ay makaramdam ng takot sa Panginoon. Kasi kapag ang isang pinuno o mga pinuno ay walang tunay na relasyon sa Panginoon, walang banal na pagkatakot sa Diyos, wala ring takot yan sa paggawa ng kasalanan. Kaya ang kailangan talaga, mga kaibigan, ng isang pinuno o ang isang leader, kahit man ang leader ng tahanan, ama ng tahanan, dapat talaga ay magkaroon ng tamang relasyon sa Panginoon, tamang pananampalataya sa Diyos upang mapamunuan ang isang bansa o ang isang sambahayan ng tama at ang Diyos ang laging ipaunawa, ipaalala sa miyembro ng sambahayan at sa bawat mamamayang Pilipino dito sa ating bansang Pilipinas. Kaya ang isang pinuno na walang tamang relasyon sa Panginoon, kahit ano lang talaga yan ang kanyang maisip, ay gagawin at gagawin niya, tama man o mali, ay talagang gagawin niya. Bakit walang self-control? Bakit walang takot? Kasi nga walang tunay na relasyon sa Diyos, at ang isang tao na walang tunay na relasyon sa Diyos, wala ring pananampalataya sa Diyos yan. Wala ring Kristo sa buhay yan. Kaya ganyan po ang mga mangyayari. <coughs> Kaya mga kaibigan, tulungan niyo po ako na patuloy na manalangin sa ating Panginoon na sana bumaba ang kapangyarihan ng Diyos at ipagtanggol ang ating bansa laban sa masasama. Ang ating mga kababayan na naapi sa oras na ito, nawa ay makaranas ng pagtatanggol ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, pray lang po tayo at huwag po tayong magsawa na manalangin, magsawang makinig ng salita ng Diyos o magbasa ng salita ng Diyos. Kahit anuman po ang sitwasyon ng buhay, manatili po tayo sa ating pananampalataya, sa ating tunay na Diyos, Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. At Diyos na ating tagapagligtas, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. <coughs> Hanggang dito na lang, mga kaibigan, ang akin pong binahagi sa inyo at patuloy po kayong ingatan ng ating Diyos. Tayong lahat, patuloy pong pagpalain ng Panginoon, higit sa lahat, pagpapalang espiritual upang tayo po ay maging malakas at malabanan anumang sitwasyon ng ating mga buhay. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. At dito ko na po muna tatapusin itong aking konting sharing sa inyo. Bye-bye po.